Magandang araw sa atin lahat, mga boxing fans. Dito na naman tayo sa isang episode ng Bad Aratiles Boxing Channel. Saan man kayo panig na naron, magandang araw sa atin lahat. Okay, pag-usapan natin ngayon yung mga tampok na kaganapan sa boxing, no? Una na, alam nyo, paggising ko ng umaga, ang tinitignan ko kagad yung mga Twitter ng mga sikat nating mga superstars ng boxing at tinitignan ko ron kung may mga bago silang announcement, etc. So napuna ko rito sa Twitter, di ba? Kasi yung mga journalist, ang gusto lang nilang ano eh, yung gusto lang sa isulat, may naisip silang gustong isulat, tapos yun yung hinahanap nila sa mga Twitter tsaka Instagram nito mga sikat na boxer. Ako rin ganun eh. Kaya lang, may pagkakaiba kami ng pananaw dun sa pagte-training ni Mayweather, di ba? Nagte-train si Mayweather tapos lahat nagsasabi na eto na, naghahanda na siya para sa second bout o rematch kay Manny Pacquiao, no? Pero kung titignan nyo pa ibang post ni ano, wala naman na siyang pinost na hamon kay Manny Pacquiao o wala naman siyang post na patungkol kay Manny Pacquiao. Alam niyo ba kung anong mga pinagpo-post ngayon ni ano, ilang araw ko na napupuna? Panay yung laban niya kay Conor McGregor, no? Na nasa napakayaman naman na tao, no? Mahilig kumita ng pera. Eh, pero may chance naman, naghamon na sila ni Pacquiao, hinamon siya direkta ni Pacquiao, ayaw naman niyan tumugon sa hamon ni Pacquiao. Ibig sabihin, talagang pinoproject niya lang yung sarili niya, hindi niya lang matiis na mas pinag-uusapan si Pacquiao, mas sikat si Pacquiao ngayon sa boxing world na napapanahon pa si Pacquiao, samantalang siya napag-uusapan lang pagka o kung ire-rematch kay Pacquiao, no? Kaya nga yung hindi makaya to ni Floyd Mayweather, kaya niya binanatan ng binanatan si Pacquiao, hoping na hindi uli siya papansinin katulad ng mga ginawa noong nakaraan taon. Ang pagkakaiba ngayon, matindi yung publicist ni Pacquiao, eh, no? Sinagot agad. Hinamon agad na rematch si Floyd Mayweather na hindi na nakaporma si Floyd. Tapos ngayon, nagpapakita siya na nagte-training. Miski nga yung tatay, nung in-interview ng ating ng pinakasikat na YouTuber, pinakasikat na boxing reporter na si Helen Yee, kahit hindi natin naintindihan ang pinagsabi, Eh, marami na naman nag-pick up na, ayan, nagsalita na si Floyd Sr. na magkakaroon na ng rematch. Wala pong magaganap na rematch kasi ang hinahamon ni Floyd Mayweather hindi na si Manny Pacquiao. Kikita na rin lang siya, doon na siya sa sigurado siyang tatalunin niya, no? Ang hinahamon niya ng hinahamon, dahil sa pagpapakita niya ng mga nakaraan ng mga laban nila, ay ito si Conor McGregor, no? Na hindi naman pumapatol. Alam niyo naman, kikitain niya naman din yan kung makikipag-rematch lang siya kay Khabib. At least, narin siya sa ring niya, narin siya sa kanyang MMA, no? Hindi katulad sa boxing, talagang parang ipinatalo niya. Mas pa siguro, mas exciting pa na maglaban yung boxing at MMA. Etong si Manny Pacquiao tsaka si Conor McGregor, di ba? <laughs> Naisingit pa siya. Putya, laking pera kay Pacquiao noon. Sabay, pwede na siya ini-interview to si ano eh. So, tapusin natin si Floyd Mayweather. Ang ibig natin sabihin, <clears throat> ang dami mo ng pera, Floyd eh. Ang dami mong pwedeng maging laban. Well, papatusin ka naman ni Manny Pacquiao eh. Eh, kung ayaw mo na, kung hindi mo kaya lumaban sa boxer, huwag ka na maghamon na maghamon sa mga taga-MMA kasi nagmumukha kang nagmumukha kang desperado na kumita na malaking pera, pero ayaw mo naman na mag-risk, i-risk yung zero mo. Kung di mo naman lalabanan yung kapwa mo boxer, eh wag ka <laughs> nang magretiro ka na talaga for good. Total naman, sinasabi mo, ang dami mong pera, hindi mo kayang ubusin, yun na. Wag kasi, okay, bakit ba ganito yung utak ni Mayweather? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung lahat na nananawagan na magretiro na si Pacquiao ngayon at isave niya yung kanyang sarili niya. Oh, si Juan Manuel Marquez na interview, no, ng mga ano, kasi si Juan Manuel Marquez ay inductee kasabay ni Floyd Mayweather Sr. sa Hall of Fame ng Nevada, no? So Hall of Famer na si <laughs> samantala si Manny Pacquiao ay nakikipaglaban pa. Nung tinanong si Juan Manuel Marquez, anong nararamdaman mo pag napapanood mo yung mga laban ng mga batang boxer, no? Ang sabi ni Juan Manuel Marquez, Akala ko sasabihin niya, okay lang, nag-enjoy lang ako. Hindi, parang ang sabi niya, alam niyo, boxing is my passion eh. Tuwing nakakakita ako ng laban, eh araw-araw naman daw siya nag-exercise. Tuwing nakakakita raw siya ng laban, yung gusto niyang bumalik uli, gusto niya uling bumalik. Kaya lang, kasi parang feeling niya, kayang-kaya niya, no? Feeling niya, kayang-kaya niya pa. Eh, pero na-achieve niya na yung lahat, di ba? Hall of Famer na siya. Ang ina-expect kong sagot niya na dahil siya yung kusa nagretiro, hinahamon siya ni Manny Pacquiao na malaking pera, ayaw na eh. Eh, nagretiro na talaga siya. Kala ko, ang sasabihin niya, satisfied na siya sa nangyari sa kanya sa ring dahil tinalo niya si Pacquiao. Hindi eh. Nahihiwatigan ko yung may panghihinayang eh. Yun yung point ko, no? Na pag nagretiro na maaga to si Manny Pacquiao, malamang ganun yung mangyari kay kalakasan ni Pacquiao ngayon eh. At nung tinanong kasi si Marquez tungkol sa nakaraan laban ni Pacquiao kay Thurman, o di pinaliwanag ni Marquez na nag ano si Thurman, hindi niya, yun nga no, mabilis si Pacquiao pa, malakas pa sumuntok, kaya lang ang napuna niya, ang dami ng patama ni Manny Pacquiao ngayon. So medyo kinakabahan din siya para kay Pacquiao kung makakalaban si Spence kasi, 'di ba? Si Spence nga ang pinaka monster ng welterweight eh. Okay? So yun lang naman ang concern niya. Pero kung si ano daw, si anong pangalan nito, si Porter daw, eh kayang-kaya ni Pacquiao dahil hindi ganong powerful sumuntok. So pinag-iingat niya lang si Pacquiao, pero still sinabi niya pa rin na kaya pa ni Pacquiao na makipaglaban sa mga welterweight na to. Okay. Punta na tayo dito sa other topic. <clears throat> Yung rematch. Hindi, ito munang si Prograis. Ano na rin, no? Kala ko nung una, gagayahin lang si Donaire na nagdeklara na aalis na sa finals ng World Boxing Super Series. Tapos hahabulin siya ng WBSS. Eto, parang tinuluyan eh, no? Ang tansya ko dyan, may naghihintay sa kanyang mas malalaking laban, no? Yung pagsikat nung 140 division, 140 kasi sila eh. 'Di ba? Tapos pumasok pa si, anong pangalan nito? Si Cut. Yung pagsikat ng 140 division, 140 kasi sila eh. Si Ramirez, di ba? Tinalo niya yung, oh, maganda yung pagkakapanalo niya nakaraan laban. Tapos si Prograis, tapos nagsabi pa to si Broner na maglalaro siya sa 140, sabay nag-retire. Nung una, sabi ko, putya, magre-retire na lang siya kaysa gawin siyang stepping stone nitong mga nila Ramirez, nila Prograis. Pero naisip ko, nung nakikipagsagutan siya, tinawag niyang garbage to si ano, <laughs> mga basura lang to mga champion na 140 at i-dominate niya. Si Prograis particular, tsaka to si Ramirez. Eh, napag-isip-isip ko, no? Kung nakikipagsagutan po, tapos sinagot pa siya ni Prograis, aba, malaking laban to, no? Magaling magbenta to si Broner, eh. Baka naman meron silang under the table, kaya dinimanda ng kampo ni Prograis tong World Boxing Super Series para makakawala siya dun sa obligatory contract niya na lalaban siya ng championship. Kasi parang nakalaka dun eh, di ba? Na kinakailangan mo lumaban ng championship unless na ikaw ay injured. Eh kung gusto lumaban, may mas malaking laban si Prograis, eh demanda niya para ang maging settlement nila, eh pakakawalan lang siya dun sa kontrata niya sa World Boxing Super Series. Hindi kaya ganun yung maganap? Na eventually, tapos out of the blue, wala naman laban si Adrien Broner, biglang nagretiro. Ibig sabihin, bigla siyang pinag-usapan ngayon na 30 anyos pa lang, bakit magre-retiro, ang lakas-lakas niya. Kung ayaw niya sa 147, 140, kaya niya yung mga champion dyan. Yung mga tipong ganun, babasahin nyo rin yung plot eh, di ba? Hindi kaya ito ay pasimula, tapos binanata niya bigla sila yung mga champion ng 140, si Prograis, tsaka si Ramirez. Tinawag niya mga basurang champion. Baka naman, di ba? <laughs> Baka naman ito ay nagbabadya na maglalaban sila ni Prograis. Kaya abangan natin, no? Abangan natin kasi yun na nga eh, yun yung ano ron eh, pagka si Adrien Broner ba ay lumaban kay Prograis, putya, malaking pera yan kasi magandang si Thurman tsaka si Adrien Broner masarap kalaban dahil ang galing nila sa mga promotion ng mga laban nila. Okay. Excuse me po.
<laughs> Biglang nangati. Punta na tayo rito sa rematch. Inaabangan rematch. Alam na natin na may rematch, di ba? Si Anthony Joshua versus Andoy Tabachoy Ruiz. Ito ang katakataka, no? Rematch ngayon. Meron ng venue, di ba? Nung una, eh ano lang natin kayo, eh refresh lang kayo, no? Una, gusto ni Joshua at saka ng promoter niya si Eddie Hearn na sa UK. Sabi naman ni Andy Ruiz, is either sa Mexico o sa USA. Okay? Sabi rin ng DAZN, gusto nila dito <laughs> sa US eh. Pero alam nyo naman, money talks, di ba? Mayaman ng Saudi. Kinakailangan ng Saudi na magpabango sa buong mundo. Kasi, okay. O, di ba, ganun yung sitwasyon, no? Sa may deadlock, ayaw ni Ruiz na maglaban sa UK, lalaban lang siya ro, magbigay kayo ng 50,000. Tapos, gigil na gigil si Anthony Joshua, sabi niya kahit sa Mexico, lalabanan kita, pababagsakin kita sa Mexico. O, eto na ngayon. <laughs> Nag-offer bigla. Alam mo, mayayaman yung mga Saudi boys, di ba? Nag-offer ng 100 million dollars.
Ang sinampay.
Sinampay, sinampay! Pakitulong mo na, Tris! Okay. <laughs> Biglang umulan. $100 million. Tuloy na natin, no? Nag-offer na $100 million yung Saudi government, hindi government, mga ano ron sa Saudi, na doon ganapin sa lugar nila. Outside nga ng Jeddah eh, Diriyah ba? Diriyah. Okay. $100 million. Tapos, tignan nyo ha, kung gaano katuso to si Eddie Hearn na. In-announce niya na kagad. Pero ang dalawa pa lang sila na umuoo ni Anthony Joshua. Kahit ako si Andy Ruiz, hindi ako lalaban eh. Biruin mo yun. Hindi naman dahil sa takot ka kay Anthony Joshua. Yung magkaroon ka naman ng pride, di ba? Ikaw ang champion eh. Ikaw yung dapat A-side eh. Ikaw yung dapat nagpapasya. Hindi porket napapirma ka nila. Yung alam mo yung hindi ko alam kung paano mag-isip yung mga British eh. Pero yung dadayok-yokin ka na ikaw yung champion tapos ipapamukha sa'yo. Ano mga ang paano kasi yan? 100 million binigay sa kanya ng Saudi boy kay Eddie Hearn. Tapos 33 million dito ay babayad niya kay Joshua. Parang ano pa eh, pounds pa eh. 33 million pounds ibabayad kay Joshua. O di ba ang laki? Tanong nyo kung magkano kay Andy Ruiz. Siya yung champion ha. Siya yung may hawak ng tatlong belt. Tatlo at isang minor. Tatlong major belt at isang minor belt. $9 million lang sa champion. 33 million sa challenger. At tapos pinamumukha pa, ganito pa, dinadayok-yok ka pa eh. Pinamumukha pa kay Andy Ruiz na wala kang makukuha dito sa 100 million na to. Na ano, dahil ang ibibigay ko lang sa'yo kung ano yung nasa pinirmahan mong kontrata bago kayo maglaban. $9 million ka lang. Kita nyo? Dinadayok-yok pa na sinasabihan pa na pinagmamalaki mo sa buong mundo na 100 million yung binigay tapos ibibigay mo sa champion 9 million. Eh kung ako kay Andy Ruiz, kumikita naman na siya sa sneakers, etc. <laughs> Hindi ako lalaban. Bakit? Sa tingin nyo ba yung Saudi boys, itutuloy pa rin yung bayad kay ano, nang hindi si Andy Ruiz ang kalaban? Tama yung sinasabi ni Andy Ruiz ngayon. Hindi ako lalaban hanggat hindi nyo dagdagan yan. Kung ako naman, mayabang kasi mga ano, no? Parang sila yung champion kung mag-asta eh. Parang sila A-side eh. Bakit kasi ganun? Yun kasi, yung sinasabi nila na nakapirma si Andy Ruiz sa kontrata. O ngayon, kung ayaw ni Andy Ruiz, o di pareho lang sila mapiste ni ano, ni Anthony Joshua. Magpistihan na lang. Mawindang yung utak. Kasi anytime, ganito kasi yan eh. Pag lumaban na si Anthony Joshua sa iba, pwede na lumaban si Andy Ruiz sa iba rin. Di ba? O, makakalaban siya. Maghintayan sila. Ako ganun eh. Hintayin ko. Total yung 5 million na to na nakuha ko sa nakaraan laban at saka yung kinikita niya sa sneakers at saka yung iba't iba niyang deal ngayon dahil napakasikat niya sa Mexico. Siya pinakasikat na tao ngayon sa Mexico dahil first heavyweight world champion. O hayaan natin hanggang makalipas yung isang taon na mawala na yung rematch na yan. Magkanda peste-peste din sila. Biruin mo, ipamumukha sa'yo na kapiraso lang ibibigay ko sa'yo, hindi ka makakatikim dito sa malaking binigay ng Saudi. Tsaka bawal sa ano yun, sa Muhammad Ali Act. Eh kaso, hindi sila sa Amerika, baka hindi sila sakop nung batas na yun. Na dapat, Mas malaki yung kikitain ng boxer kaysa sa mga promoter o sa mga manager. Yan yung laman ng Muhammad Ali Act na isang batas yan sa Amerika. Eh kung hindi nga sa Amerika, sa Saudi nga, tapos papumukha sa'yo na mas malaki kinita ko sa'yo, ikaw ang champion. Yung challenger, tatlong doble. Huwag naman gano'n. <laughs> Kahit nung kalakasan nila Manny Pacquiao, kahit nung kalakasan nila Floyd Mayweather, walang ganyan na. Noon nga, ano lang eh, di ba? Pag lumaban nga sila Pacquiao at Mayweather, sila na superstar, tapos sila A-side eh. 60-40 ang hatian eh. 60-40, eto ang hatian. 9 million sa kanya, kay Anthony Joshua, 33 million pounds pa. O di, hindi lang $33 million yun. Mahina ako sa kwenta, palagay mo ng 40 million dollars. Ibig sabihin, apat na doble yung sweldo mo. Eh, ako yung champion, hindi na ako lalaban. Dagdagan nyo pera. O, so, posibleng mangyari niyan, mapapwersa sila. Kasi pinagmalaki pa nila, hindi pa nilihim. Eh. Tignan niyo yung mga laban ni Pacquiao. Lihim. <laughs> Hindi natin alam kung magkano yung kinita. Walang nag-official na, ito kinita ni Pacquiao kay Broner, ito kinita ni Pacquiao kay Thurman. Ito hindi pa natatanggap, puta, pinagmamalaki na eh. Di ba? Parang, oh, sige, kami challenger ha. 40, kayo nga magkwenta kung magkano yung 33 million pounds. Tapos si Andy Ruiz, $9 million lang. Kung apat na doble yun, magwawala ka talaga eh. Kaya hindi pumipirma. Tinignan ko yung mga Twitter tsaka Instagram ni Andy Ruiz, hindi niya pinipicture eh. Pero si Eddie Hearn, si Anthony Joshua, nakabandera na na maglalaban sila. Yung rematch sa Saudi. Eh, hindi obra yun. <laughs> Kayo lang nagpasyang dalawa. Hindi kayong dalawa maglaban. Kung ako lang ha, kung ako lang kay Anthony Joshua, yung sabi, grabe yung ano na yan, grabe yung never in the kahit sa Amerika yan. Kahit na yung kalaban nila Mayweather yan, alam na alam na nila Mayweather nakikita, pero hindi nila pinamumukha na eto lang kikitain mo, tas eto kikitain ko. Okay. So, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa muli. Yung ano nga pala, <laughs> isang maliit na lang. Yung laban ni Magsayo, dapat i-interviewin natin, di ba? Nakaset tayo ng Monday, pupunta tayo sa mga, kasi nanawagan ako na magkita-kita tayo sa South Mall sa Las Piñas. Hindi na po matutuloy kasi nga ngayon na yung flight, ngayong linggo, ang flight ni Magsayo sa Bohol. O, dalawa lang yan, no? Is either talagang Nakaligtaan tayo na may nakaset na interview or masyado maliit yung tingin nila sa channel natin na hindi naman <laughs> hindi na dapat pinag-aaksayahan ng panahon na bigyan tayo kahit mga 30 minutes na interview. Eh okay lang yun. Talaga namang talagang ganun eh. Bakit kasi nangarap-ngarap pa tayo na ma-interview sila? Eh lalo na siguro kung champion na sila, no? Baka lalo hindi na natin malapitan. So yun lang. Sayang. Sana kung may mga nakaset, no? At least nagsabi naman siya, yun lang. Pero ganun pa man, total, hindi naman natin mako-cover yan, hindi yata lalabas sa TV yan. Eh wag na natin pag-aksayahan din na i-picture sila, no? Ayaw. <laughs> Siguro nalilitan. Puta, konti lang pala nanonood dito kay Bad Aratiles, 60,000 lang maximum. Hindi umaabot. Mga swerte ng abuti ng 70,000. Tapos pagpangkaraniwan, mga 30,000 lang nanonood. Huwag na natin yan. <laughs> Ewan ko nga kung nasa TV yan. Pero still, suportahan natin sila hanggang sa mga mag-world champion sila. Eh marami naman tayong pwede pang i-cover. Pero hindi na siguro ko mag-effort na interviewin sila. Kasi very tasking din eh. May schedule mo nga dahil hindi naman kasi ako full-time na YouTuber o full-time na reporter ng boxing. Yun yung lugi ko sa kanila na dahil full-time reporter sila, nakakapunta sila talaga dun sa mga venue, etc. Okay, pero manonood tayo. Sama-sama tayo manood sa Channel 5. August 25, panoorin na lang natin si Carlo Peñalosa, no? Yan, maglalaban dyan sa Channel 5 libre. Sa Novaliches lang yun. I-google nyo na lang. So magkita-kita tayo ron. Kahit hindi tayo papasukin doon sa ringside, makapanood lang tayo ng live. Magkita-kita lang tayo mga viewers. Kalabitin nyo lang ako. Sabihin nyo, Boss Bad, ako yung isa sa mga viewers mo. Di pagkatapos ng laban, pwede tayong painumin ng mga <laughs> inuman lang tayo. Okay, hanggang dito na lang. Hindi po masama loob natin. Talagang ganun ang buhay. In-announce ko lang para kasi baka may maghintay sa South Mall. Hindi na po tuloy kasi in-announce ko dito. Okay? Bad Aratiles po, hanggang dito na lang. Magandang araw sa atin lahat. Ulo.